Sonshine News D Z R D Sonshine Radio Report.
Samantala, seven point six milyong halaga ng iligal na droga mula sa Belgium, muntikan nang makalusot sa Pilipinas. Sindikato ng Alitagtag sh*bu haul, hindi pa rin nahuhuli. Ang balitang yan, alamin natin kay Kapartner Paul Montibon.
Isang panibagong insidente na naman ng pagpupuslit ng iligal na droga sa bansa ang muntikan ng mailusot noong twenty-nine ng Marso. Mula sa impormasyon na nakuha ng P D E A International Cooperation and Foreign Affairs Service, isang parcel anila ang dumating sa Port of Clark sa Pampanga galing sa Belgium. At para matiyak ang legalidad ng transaksyon, nakipag-ugnayan ang P D E A sa Intelligence Service at mga tauhan ng P D E A Region three para sa nasabing parcel. Nang makakuha ng go signal, agad na isinagawa ang interdiction operation kung saan tumambad sa mga operatiba ang laman ng parcel na positibo sa iligal na droga. Tinatayang nasa apat na libo at apat na raan siyamnapu't isang piraso ng party drug tablets o ecstasy ang nakita na may halagang mahigit pitong milyong piso. Agad na dinala sa P D E A Region three Laboratory ang mga droga para sa forensic examination, kasabay ng paalala sa publiko na iwasan ang pakikipagtransaksyon na may kaugnayan sa iligal na droga. Sa kasalukuyan, naharap sa iba't ibang uri ng parusa ang mga nahatulan sa drug-related offenses sa Pilipinas. Alinsunod yan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, kabilang ang mahabang termino ng pagkakakulong. Sa katunayan, ipinanukala ang parusang kamatayan sa mga heinous crimes kasama na ang drug trafficking, ngunit hanggang ngayon ay hindi ito makausad sa Kongreso. Sa ngayon, tuloy pa rin ang paglaganap ng iligal na droga sa panahon ng Marcos Junior Administration sa kabila ng sunod-sunod na operasyon ng mga otoridad. Sa kasamaang palad, bigo pa rin maipakulong at mahanap ang mga malalaking sindikato ng iligal na droga sa bansa sa kabila ng mga naitatalang malalaking halaga ng droga na nasasabat sa iba't ibang panig ng bansa. Matatandaang hindi pa rin nahagilap hanggang sa ngayon ang taong nasa likod ng dalawang toneladang droga o nine point six billion pisong shabu na naharang sa checkpoint sa barangay Pinagkurusan, Alitagtag, Batangas noong Abril labing apat taong twenty twenty-four. Nauna nang ipinaliwanag ng P N P noon na patuloy ang kanilang investigasyon hinggil sa insidente. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.
Sun, sun,